Yan mga kadil, ibebenta natin ngayon at iaayos ko lang. So, eto, ika-crumple natin yan na parang ganito para lumiit, ganyan. So, ibebenta natin yan ngayon. Eto muna yung unahin natin. Hindi natin nalalagay lahat dito para hindi makalat. So, umpisahan na natin. Ayan. Ihiwalay ko na lang yung eto, yung cans dito sa mga ayan. Eto. Hindi pwede yung mga ganito. Ibabasura din, kaya ibasura na natin.
Mapapansin ninyo, inaalis ko yung tubig. Nakaka-advantage tayo na kapag may tubig dito, mas mabigat. Pero kapag mapansin ng bumibili, malaki naman yung ibabawas. Kaya mas mabuti nga honest na lang tayo, tanggalin natin. Ang dami. Nakakalinis pa tayo. Ayan. Pero masakit na yung kamay ko. Ayan. Hindi ko na isasali yung bote, binibigay ko na lang sa kasama natin na nagaganito rin. Nagbebenta ng mga recycle. So ayan, lilinisin natin muna yan kasi madumi. Yan, nalagyan ng, ayan. Lagyan ng mga dahon.
Okay. Yun yung mga lata. Yan, mas mahal yan. Ito, mineral water, malalaki na yung plastic. Plastic pa rin. And then, nakukuha pa ako ng malinis na paglalagyan para hindi maihawa yung dumi niya doon sa loob ng sasakyan. Ayan. Tulungan nyo ako kung, o kaya hulaan na lang ninyo kung magkano kaya yung mapagbebentahan natin dito. Ayan. So, unti-unti na natin nalilinis yon. Tapos, nagkakapera pa tayo. Tingnan nyo. Marami yan. So, eto mga kadil yung nakolekta natin. Ayan, malaki-laking bag po yan. And then, eto dito sa kabila. Ayan, eto yung lata natin. May lata pa doon sa harap yung nililinis ko kanina. Pati ito. Eto, water. Bottled water, plastic. Plastic pa rin. So, magkano kaya yung makikita natin dito sa recycled natin. Ayan. So, bukas na natin na ibebenta to kasi close na po sila. Nagabihan tayo sa pag-aayos nito. So, okay lang yon, hindi naman tayo nagra-rush. Good morning mga kadil. So, ngayon na natin na ibebenta yung recycle natin. Kaya kukunin ko na, ipapasok ko doon sa sasakyan. At tignan natin kung magkano yung mapagbebentahan natin ngayon. Morning. Eto na mga kadil yung ipupunta natin sa recycling center ngayong umaga. So pagkakasyahin natin doon sa sasakyan. Ayan. So mga kadil, bago tayo makapunta doon, hulaan nyo kung magkano kaya ang mapagbebenta na natin nito. Yan. Ayan. Pagkakasyahin natin dyan. Ayan mga kadil, so kumasya na lahat na. So ano pang ginagawa natin? Papunta na tayo. So yan na mga kadil yung scrap natin. Scrap dyan sa Pilipinas, recycle tawag nila dito. Magkano kaya yung mapapagbentahan natin? Hula-hula!
Ito, ita-transfer natin dito yung nakuha natin, yung mga scrap natin. Ayan. Transfer natin dito. Ayan sila.
68. Ok.
Sí, es último ya. Tarde, ya me voy para mi.
¿Se va para esta? ¿Cuándo?
Ahora como la.
¿Qué onda? Ah, hoy sale. Que vaya bien, pues.
Ay, pues, sí.
Pero va a regresar.
Ya no,
¿Ya no va a regresar?
ya cumplí 15 años, estuvo aquí.
15 años.
Ajá.
Ay,
Pues ya estuvo.
Ya, este nomás.
Gracias.
Ya me voy para mi pueblo.
Está bien, está mejor.
Ajá, sí, pues.
A descansar.
Ajá.
Ándale, que le vaya bien.
Sí, gracias.
Ahí vete.
Gusto.
Ya se va hoy en la tarde.
Ah, está bien.
Ya estuvo.
No more plastic, right?
Ya se va a descansar, pero
12 1.
ya ahorita no hay descanso.
Pero este ya trae scrap. Dos en una.
Dos en una, sí.
Le voy a dar vuelta.
¿Y aquí se fue de vacaciones?
Sí. Tres. 9 5. 10 4. 42.9. These are separate. Separate. The oil. 10. 25. What's your name?
Neil.
Bye.
Thank you.
Have a good day.
Oh, sorry. Pauwi na tayo mga kadil. So nakita ninyo yung resibo ay $83 something. So kung i-convert natin dyan sa Pilipinas ay aabot din ng 4,000 plus. So yun po yung napagbentahan natin ng scrap ngayon. Kung tutusin, kung tignan ninyo yung mga vlog ko nung nakaraang mga taon, ay umabot ng 132. Meron pa yung 160 noon kasi naipon talaga. Pero ngayon ay kukonti na. At ang talagang mahal doon ay yung lata, yung mga can, yung mga in-can na drinks. So, yun lang mga kadil. Yun yung napagbenta natin ng recycle. So, yung basura naging pera.